Upang higit pang mapabuti ang sistema ng pamamahala at paghahatid ng serbisyo sa Bangsamoro, nagsagawa ng Key Informant Interviews ang Research and Development Division ng Technical Management Services sa ilalim ng Office of the Chief Minister kasama ang management team ng Project Tabang. Narito ang report.
Isinagawa ngayong October thirty ang serye ng Key Informant Interviews o K I I S na pinangunahan ng Research and Development Division sa pangangasiwa ng Technical Management Services ng Office of the Chief Minister na naglalayong mapabuti pa ang sistema ng pamamahala at paghahatid ng serbisyo ng Bangsamoro ng Project Tulong Alay sa Bangsamorong Nangangailangan o TABANG. Ang aktibidad ay bahagi ng Assessment of the Organizational Health ng Special Programs Project Management Office na layuning suriin ang kabuuang performance, estruktura at operational efficiency ng tanggapan. Sa pamamagitan ng mga panayam, layunin ng T M S na mangalap ng mahalagang datos at pananaw upang mapatatag pa ang mga mekanismo ng pamamahala, mapahusay ang koordinasyon sa pagitan ng mga unit at lalo pang mapabuti ang paghahatid ng mga serbisyo sa mga mamamayang Bangsamoro. Kabilang sa mga lumahok sa panayam ang Project Management Office sa pamumuno ni Project Manager Brahim Lacua na nagbahagi ng mahalagang impormasyon hinggil sa mga serbisyo at programang ipinatutupad sa ilalim ng Project Tabang. Binigyang diin ni Lacua ang mahalagang papel ng programa sa pagbibigay ng agarang tulong at direktang serbisyo sa mga mamamayang Bangsamoro alinsunod sa layunin ng pamahalaang rehiyonal na maghatid ng mabilis, tapat at epektibong serbisyo sa lahat. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.